Isinagawa ng Central Oriental Mindoro District ang Family Camp sa Pinamalayan, isang masayang pagtitipon para sa pananalig at pagkakaisa ng mga pamilya na muling nagpalalim ng kanilang relasyon sa Diyos matapos ang 3 taong paghihintay. Ang iba pang detalye nasa balitang may pag-asa ni Jeren Latombo.
Bagaman nakaranas ng masamang panahon, hindi ito naging hadlang upang matagumpay na maisagawa ang Family Camp 2025 na ginanap mula ika-6 hanggang ika-8 ng Hunyo sa lugar ng Adriano Beach Resort, Pinamalayan, Oriental, Mindoro. Makalipas ang 3 taon, sa kabila ng hangaring patibayin at pagyamanin ang samahan ng bawat pamilya, muling nagsama-sama ang mga masisigasig na miyembro ng Central Oriental Mindoro District para sa Family Camp 2025. Dito, sabay-sabay nilang ipinagdiwang ang temang Isang Pamilyang Nagkakaisa para sa mas matatag na pananampalataya.
Ang pinakang malaking hamon sa atin ay paano tayo makikipag-ugnayan sa ating Panginoon. Kailangan nasa ating puso. Pag wala sa ating puso, hindi tayo magtatagumpay. Unang-una, ang ating isip lagi ay maraming mga sagabal sa ating buhay.
Sa 3 araw ng pagtitipon ay nagsilbing gabay ang mga makabuluhang aktibidad at mga lektura tungkol sa kahalagahan ng nagkakaisang pamilya para sa iisang layunin. Ilan sa mga naging sentro ng pag-aaral ay ang mga topics tulad ng Vitamins for a Healthy Family at Adventist Family Worship That Binds.
Bakit nga ba mahalaga yung mga ganitong social gatherings o social activities? So mahalaga po ito kasi bilang mga Kristiyano, bilang mga individual, dapat po nakakamit natin, nare-reach natin yung tinatawag nating holistic development. So hindi lang dapat tayo mas nag-grow spiritually, kinakailangan po na meron ding balance. So kinakailangan na magkaroon din ng social life ang bawat isa sa atin. So sa pamamagitan po ng mga ganitong socialization, mga activities na ganito, mas napapatibay po natin yung samahan ng bawat isa.
Nasaksihan din ang malusog na samahan ng bawat pamilya sa distrito matapos silang lumahok sa Family in Faith Unity Challenge at Breakout Sessions. Hindi rin nawala ang District Social Gathering sa huling araw ng camping kung saan masaya nilang ipinakita ang kanilang galing sa laro sa pamamagitan ng Family Olympics.
Ang ganitong family camp ay nagpapatibay po ng relasyon ng bawat pamilya. Hindi lang po sa bawat pamilya, kundi ang koneksyon ng bawat mga magkakapatid sa ating pong iglesia. Kaya tunay na napakaganda po ang ganitong mga aktibidad sa ating pong iglesia.
Sa pagtatapos ng Family Camp 2025, dala-dala ng bawat pamilya ang mga aral, karanasan at pagkakaibigang nabuo sa loob ng 3 araw. Tunay ngang kahit maikli ang mga alaala at bawat kaalamang kanilang nakuha ay tiyak na magiging ilaw at gabay sa loob at labas ng kanilang mga tahanan. Layuning maghatid ng mga balitang may dalang pag-asa. Ako po si Sharon Latombo mula sa Pili Pinamalayan, Mindoro Island Mission, nag-uulat para sa Hope Today HCNP News.